Mga kapuso, R D R R M C six nakaalerto na sa posible epekto sa Western Visayas sang manugsulod nga bagyo Uwan. Mga L G U ginaabisuhan nga magpatigayon sa preemptive evacuation kung maglain ang tiyempo. Si John Sala nakatutok live sa Santo Niño Sur, Arevalo sa Iloilo City. John?
Jert, amat-amat pa lang nga nagabangon sa karon ang mga apektado sang Bagyo Tino sa nagligad. Uh, apang may isa na naman ka bagyo nga ginapreparahan sa karon ng R D R R M C nga posible man nga makahalit sa Western Visayas. Ginhigtan ni Tatay Dioscoro ang atop sa ila balay diri sa Barangay Santo Niño Sur, Arevalo, isa ka adlaw antes maglandfall sa Iloilo City ang Bagyo Tino. Subong hindi anay kuno niya pagkakso ng higot bilang pangaman sa pagsulod naman sa Philippine Area of Responsibility sang Bagyo Uwan.
Sino di pakulbaan to mga gagunos, eh, prepara na damidyo ko ni nga mga singga bakwit na naman kun.
Amat-amat pa lang nga nagabangon ang mga naapektuhan sang Bagyo Tino sa Western Visayas apang isa naman ka bagyo ang kinahanglan preparahan. Suno sa PAGASA Iloilo kung basehan ang track sang Bagyo Uwan sa Southern Luzon pakadto extreme Northern Luzon ang direksyon sini. Apang bangod sa kalaparon sang iya sakop, posible maeksperiensyahan sa gihapon sa rehiyon ang mabaskog nga ulan kag hangin.
Ang radius niya subong is seven hundred twenty kilometers. So actually malapad-lapad na na siya, no, and uh, kung sa rain bands niya siguro pwede kita malabot kapin pa sa may norte. Usually abi ang aton nga bagyo pag uh, pasaka ang iya nga dalaga, no, pakadto sa may Luzon, usually kapin pa kung ano, no, kung medyo malapit-lapit siya sa may southern Luzon ang iyang uh, paglabay, usually may ano gina siya, may mga uh, posible nga maulanan pa ang uh, norte, no, uh, northern parts sang uh, Panay, hangin kag uh, ulan.
Naka-red alert pa ang Office of Civil Defense six bangod sa Bagyo Tino, apang magapadayon ini sa amo nga status bilang preparasyon sa posible halit sang Bagyo Uwan.
As early as that, we have already, again, uh, coordinated with our concerned response cluster agencies. In fact, last uh, yesterday, we had our meeting, response cluster meeting. No, we discussed about the ongoing response operation Typhoon Uwan and as well as the readiness sa ating mga cluster agencies when it comes to Typhoon Uwan.
Nagmando naman ang O C D six sa mga local government unit nga magpreparar sa pagpatigayon sang preemptive evacuation kung kinahanglan.
Conduct of preemptive evacuation in preparation for the impacts of Super Typhoon Uwan.
Samtang sa pinakauli nga datos ng O C D six, naglabot naman sa two hundred sixty-three thousand four hundred eighty-seven ka mga pamilya o kung eight hundred fifty-one thousand six hundred ninety-one ka mga individual ang apektado sa Bagyo Tino sa Western Visayas. ten thousand two hundred fifty-eight ka mga balay nagkalaguba bangod sa mabaskog nga hangin kag ulan kag naglabot naman sa anom ang napatay sa rehiyon. Jert, suno sa PAGASA Iloilo, mabatyagan na ang epekto sang uh, Bagyo Uwan sa adlaw sang Domingo. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso John Sala.